Hello mga idol, for this video. Ata karon sa Manuyog Sagay. Naghawol ta sa kanang kuan, naghawol ko sa Rabbles, mga lads. Dito tayo ba mga lingaw da, uban ta. Tanawon ta ni, ato ni libuton ang uh, Camiguin. Mo ni diri ang uh, Manuyog. Ah, naidaghan nila mga pambot na aras dapin sa kalsada oh. Tanawan niyo mga idol. Mo ni diri ang dungguanan sa Nukos mga idol. Kanang gitawag nila sa Tagalog og pusit. No? Sa pagkakaron wala mga gabi man na nila tingkuha. Mao ni siya diri nga lugar ang daghan daghan gyud nga mudunggo. Actually sa Sagay, uh, sa Catarman naa gyapon pero mas daghan ni diri ni ang managat sa Nukos diri dapita mga idol. Video-video lang nga biyahe samtang uh, kuan idol kay para pawala sa katulgon. Saon man nga mao ako ra man isa sa truck. So wala ko'y lain, wala ko'y truck boy, oh. Kaya nakita niyo ang among kadalanan diri sa Camiguin idol, no. Gamay ra ni siya, dili dili sama sa mainland, no, nga medyo luwag-luwag. Uh, wala man sa ingon nga mga bus dinhi mangagi. Ang kasagaran lang kaning mga service o kaning mga dump truck uh, sa construction. Muna nga dili gid sama kadako ang karsada dito sa Tabok. O gitawag nila Tabok, so meaning to mainland, no, kay kuan man ni siya idol. Island rin ni siya idol. Usa rin ni siya ka isla Camiguin. Pero dinhi sa mo ang isda idol, mga buotan ang mga tao dinhi, mapakisama. Oh. Na ay mag-round ka dinhi mga idol, makuha nimo na sa kung wala lang kay hapitan, makuha nimo ni sa duha ka oras. Duha lang ka oras idol ang imong pag-round ani. Kung wala, kung dili ka makadto sa mga tourist spot. Nindot ni siya nga lugar. Daghan mga ano, dre, daghan kayong mga malaagan nimo nga mga nindot sama sa mga mga falls, no? Na Ituwasan Falls, Katibawasan Falls.
Uban pa, daghan daghan mga idol. Ug naabot tay uh, init na tubig dining dapita, ang unang gitawag nila o Arden Hot Spring. Ah, mahimutang sa Tagdok, Barangay Tagdok, Camiguin Province. Napod tay uh, soda water. Ang soda water nagyapon nahimutang sa uh, Barangay Mainit, Catarman, Camiguin Province. So, napunta diri sa kuan. Uh, actually ang Tuasan Falls sa Mainit ra gyapon ang sakop, no? Mainit, Catarman ra gyapon na siya mga idol. So malabyan nimo ang soda water before ka sa Tuasan. Kini nga lugar mga idol mao na ning gitawag diri og Dawis, Guinsiliban, no? Sakop na ni diri sa kuan, Guinsiliban mga idol. Sa Camiguin. Ako biyahe layo ni. Catarman to Guinsiliban ko mga lad. Ah, pawala lang sa kuan, pawala lang sa katulgon kay kung dili ta magsige istorya na ni. Ah, makatulog man ta. Delikado, lisod na. So, bahala. Sige tag istorya tara isa. Sa mawala lang ang atong kalaay sa atong biyahe mga idol. Nara. Kining dapita daghan diri ang magdunggo nga mga tulingan. Kay naa sila mga bandong diri. Ang panginabuhi sa tao dinhi dapita sa Liong uh, Guinsiliban, uh, lubi, no? Lubi or panagat. Oh, uh, minus ang dagat mga idol, uh, dagat sila sa kabukiran, no? Lubi, saging, no? Daghan pa produkto diri mga idol. Uh, gawa sa lansones, naa pod sila uh, saging. Gani ginahimo na nila og banana chip, oh, diri sa Guinsiliban. O mga lubi, no? Mao na na diri ang ilang uh, produkto diri sa Liong Guinsiliban mga lads. Dili kayo busy ang dalan diri sa Camiguin, dili pareha sa mainland na ana daghan daghan usa mag traffic pa, no? Diri mao ni na among dalan. So dili kayo siya tukan delikado, no? Wala kayo daghan no. Mo ni ni ang sentro sa Liong mga lads.
Leong, Barangay Leong, Guinsiliban, Lungsod, Lungsod sa Guinsiliban. Ah, lungsod ang Guinsiliban ani, di ba? Na nasipyat naman to dani. Naigwapo nga driver oh, ni parking anang kurbada. Karon adlaw, uh, balik-balik lagi ko ni sa akong biyahe hantod ko maghapon kay ang karga na ko dani amo mang uh, itambak para sa concreting mga lads. Ay uh, daghang mangga na diri dapita oh. Pasensya na kay mga idol nga dili pa kayo ko kabisado mag nani mag-vlog istorya. Baguhay pa lang ko gasukod ani, pero sige lang mga lads. Buhaton nako ang tanan. Never give up para nga ma mahanas gid ko sa gitawag nila og pag uh, istorya o voice over daning uh, maong pag-vlog vlog. Ayaw di mo kalimot mga lads sa pagsuporta sa akong uh, YouTube channel, Remjake Vlog, ang vlogger ng Camiguin. Okay. O sa akong Facebook uh, page, ang Rems P L. No? Ah, dito. Nahappy ko dito sa akong twenty-three K followers sa akong Facebook page mga lads. Baliw ko og support. Nanata diri sa sentro sa Guinsiliban mga idol. Sentro sa Guinsiliban, dara ang ilang municipal silid, dili na nako ma-video no kay siyempre dili na ko mahawiran ang akong cellphone. Cellphone ra akong gamit mga lads.
Gusto lang ta ko nga makapalit og gadget kanang aron nga makasuroy ko og asa dinhi na part sa Camiguin ako nang pangsuroyon. Sa ingon na gani nagplano ko nga na ako ipangtabangan kahatag ta sa atong mga kapwa, mga lods. Pero sa pagkakaron, tiis-tiis lang muna mga idol. Kay wala pa sa ako Facebook, wala pa ko nagsahod. Inter in uh, nagpaabot pa ko og two weeks interview. Ani sir pa ko makasahod mga lods. So kung moabot na, moabot na ang sahod, siguro makapalit na ko sa akong mga kinahanglanon sa pag-vlog. Og nagkinahanglan po ko sa inyong mga suporta mga idol. Daghang kayong salamat. Ako dahil si Remjake, no? Remjake Vlogs, ang vlogger ng Camiguin. Thank you for watching mga idol. Salamat, salamat.